Pogi, pogi. Tangina. Teacher namin sa math. Tinataguan ko lang. Video to. Empty light. Empty light. Empty light. Empty light. Teacher namin sa math. Teacher namin sa math. <laughs> Teacher namin sa math. Oo. Ano, ano? Ano, ano, ano? Teacher namin sa math. Halimaw. Teacher namin sa math. At tumatawa. Huli ka, Balbon. Teacher namin sa math. Teacher namin sa math. Teacher namin sa math. Video to eh. <laughs> Nadali ka sa camera, no? Ooh. YouTube na to mamaya, promise. Hi. Video kaya yan? Pag nahuli ka, gago. Ay, eh, nandito ako. <laughs> Ang ina. Bangis. Mister Bean. <laughs>